May pagbilhan ng Marlboro Lights ko. Marlboro Lights. Kano ba?
Yan lang po.
Ilang taon ka na, anak? Ilang taon ka na?
11 po.
Saan nag-aaral?
Sa Rizal po.
Saan? Dito? Sa Rizal. Nakapasok? Ay, mga tol, wala lang. It's a good day lang ngayon. Medyo na-blessingan lang tayo ng airmat ko. Syempre, share na lang din natin yung blessings, diba? Nakita ko kasi yung bata. Nagbabantay rito. Pupunta tayo sa Jollibee Pretel, mga tol. Ayan. Bali, nakita lang din natin siya. Yung kasi kanina nakita ko parang nagsusulat siya sa notebook. Iba pa yun yung sa karton. Parang nagsusulat siya sa notebook kanina pagdating namin. Gumagawa siguro ng assignment. So, isip ko lang syempre, since na-blessingan tayo ng na airmat ko, share lang natin. No, maliit na bagay siguro yung magbigay tayo ng pagkain sa kanila syempre, diba? Kaya kung bakit, kumbaga kung sakali, kumbaga kung may panobra naman, bakit hindi, di ba? So, blessingan lang natin ng konti. Sana makatulong sa kanya kahit papaano yung bibigay natin sa kanya. Ayun lang, kasi naano lang din ako, siyempre, nakaka ano lang ng puso yung mga ganyan mga bata, di ba, na, biruin mo, nasa initan, grabe, alam niyo naman kung gaano kainit ngayon, di ba? Tapos, babantay dito sa labas. Tapos, nandun lang sa tabi ng nanay niya, titinda ng vendor yata ng yosi, oh, no? So, inorderan lang natin, mga tol. Sana, hindi naman to brag, pero sana makapagbigay ng inspirasyon sa iba na kung may panobra naman kayo, kahit pa paano, mas may nakita kayong mga ganun, di ba? Share lang natin. Wala naman siguro masama doon. Let's go. Ano sa'yo?
Chicken malaki.
Ano?
Chicken malaki.
Nakita mo yung bata?
Saan?
Nagbabantay ng motor.
Oo.
Bilhan natin doon. Bilhan natin ng pagkain yung bata nagbabantay ng ito, ng motor. Nakakaawa na.
Hey, sir, good evening po.
Isang ano, isang two-piece chicken roll.
Dine-in po, take out?
Dine-in. Saka royal yung drink. Tapos isang ano, chicken spaghetti.
Chicken spag, walang spicy po doon, walang maanghang.
Isang spicy. Pa-big pork na lang.
Sa two-piece chicken po may isang spicy.
Oo.
Mga drinks po?
Royal din. Yung sa chicken spaghetti, spicy din.
Spicy na rin.
Oo.
Parehas pong royal or isang royal, isang Sprite.
Sprite na lang. Parehas royal.
Anything to add, sir?
Tapos pa-take out na ako ng ano, isang B2.
Two-piece burger steak. May drinks po or wala na?
Oh, take out. Meron.
Anong drinks po ilalagay?
Royal na lang.
Royal na lang din. Anything to add, sir? Extra rice, peach mango pie baka gusto niyo.
Hindi na.
505. I receive 1,000.
Oh. Bigyan sa bata. So yun nga mga tol, tapos na kami ni Chang kumain. Eh, sa akin lang. Kaya ako, ang purpose, kaya ako bibigyan ng sibog yung bata. Wala, malaki tulong sana, malaki tulong sa kanya. Kasi nga, di ba, mas ano ako sa ganun eh. Mas na-amaze ako sa ganun. Yung bata na tulad nun, yun nga, nag-aaral siya, tapos at the same time, gumagrind siya sa kalsada na, di ba, ganun. Sinasalansan niya yung, ano, naglalagay siya ng karton sa mga motor, sa mga upuan, para hindi nga naman mainitan, di ba? Mas ano sa akin yun, kasi dun sa mga bata na pinapabayaan ng magulang lang na humingi ng humingi, manlimos sa mga pumapasok kung saan saan, mga umaakit sa jeep lang. Bakit naman yun? Ano lang, wala lang. Gusto ko lang. Hindi ko lang, kay babas niyo ako, ano, wala na akong pakialam doon. Pero, wala, gusto kong tumulong. Meron ako eh, parang ano, kasi nakakaawa na kasi. Mas na ano, naantig yung puso ko sa gano'n. So, yun, tapos na kami kumain. So, bigay na natin sa bata. Let's go.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true.
Bigyan na natin sa bata. Siguro okay na yun.
As long as you
Yun lang, di ba? Alam niyo na yun, basta kung may panobra kayo, kung gusto niyo tumulong, walang problema, di ba? Wala namang kaso ron eh. Ang maganda lang dun is kahit papaano, naibsan natin yung gutom for a day o ano. So, yun lang, mga kapatid. Let's go! Pala, maraming maraming salamat syempre sa mga sumusuporta pa rin sa akin. Thank you.
Whenever you need me, I'll be by your side. I love you more and more and more each day.